Mga kababayan, batid namin na hindi na summer pero patuloy pa rin ang pag-init ng panahon. Senyales na ito para makulayan na ang napakatagal ng drawing. <laughs> Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Dito nga sa lungsod ng Cabanatuan ay natuklasan namin ang isang lugar na talaga nga naman paboritong pagganapan ng mahahalagang okasyon. Eh kasi naman isipin mo sa halagang 5,000, may swimming pool ka na, may events place ka pa. Pero teka, ano nga ba ang lugar na yan at saan yan sa Cabanatuan matatagpuan? Panibagong paglalakbay na naman ang nangyari sa Team Laban na ngayong araw. Dahil layunin nga namin na maipaalam sa inyo ang mga bagong lugar dito sa ating lalawigan, ay napadpad tayo dito sa barangay ng Valdefuente. Nang marating nga namin ang barangay ng Valdefuente ay agad na naming hinanap ang purok ng Cantarilla. At sa hindi kalayuan ay nakita na namin ang signage ng lugar na aming pupuntahan. Maligayang pagdating dito sa G-Events. Dito pa nga lang sa labas ay kapansin-pansin na ang katahimikan ng paligid. Tatambad nga sa'yo ang napakalawak na parking area. Ang G-Events ay meron niyang dalawang hall at andito kami ngayon sa Cassius Hall. Sinamantala na rin namin ang pagkakataon para makakwentuhan ng may-ari na si Sir Roniel. At sa kanya na nga namin napag-alaman na ang G-Events ay kilala bilang lugar na pinagdarausan ng iba't ibang selebrasyon. Partikular na nga ng birthday, ng binyag, ng kasal, ng anniversary, ng reunion at kung ano-ano pa. Patunay lang na tayo mga Novo Ecijano ay mahilig sa mga pagdiriwang. At alam nyo ba mga kababayan na magagamit nyo na itong Cassius Hall sa halagang 5,000 pesos lang. Grabe, sobrang ganda at sobrang tahimik dito. Talaga nga namang magkakaroon kayo ng privacy. Dito ay bahala na nga kayo mag-set up depende sa kung anong okasyon ang inyong gaganapin. At eto pa ang isang magandang bagay dahil walang limit ang bisita. Kaya kahit gaano kayo karami, aba walang problema yan. Kung gusto nyo naman ng mahaba-habang bonding kasama ang iyong barkada at ang iyong pamilya, pwedeng pwede. Dahil meron nga ditong air-conditioned room na pwede nyo pandagdagan ng extra beddings kung mas marami kayo. At ito pa mga kababayan, Wi-Fi zone dito. 8,500 nga kung mag-overnight kayo dito mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 9 ng umaga kinabukasan. Ang pangalawang hall nga nila dito ay tinatawag nilang Sasha Hall. At ngayong araw nga ay nakakatuwa dahil merong event dito. First birthday kasi ni Alistair Thomas. Napakaliit talaga ng mundo dahil si Alistair ay anak ni Joanna na classmate ko nung high school. Kung ang Sasha Hall nga ang gagamitin nyo na maging events place ay 5,000 pesos lang din. 6 na oras nyo nang masusulit itong lugar. Syempre kayo na rin ang bahala kung anong setup ang gusto nyo mangyari dito. Malinis, maluwang at komportable makakakilos ang mga bisita. At talaga nga namang sarili nyo ang mundo dahil napakatahimik. Kaya sa mga kababayan natin dyan na magkakaroon ng mga selebrasyon sa mga susunod na araw, at kung malapit lang kayo dito sa G-Event sa barangay ng Valdefuente, aba wag na nga kayong lumayo. At dahil nga sa araw-araw na pakikibaka ng Team Laban na ay deserve namin ang tunay na pahinga. Buti na nga lang ay natuklasan namin itong G-Events dahil napakatahimik at makakapagpahinga ka talaga dito.
Ayan nga't handa na magtampisaw ang mga sisiw na sila Migol, si Gusion at si Elias. Perfect na perfect talaga ang lugar na ito para sa mga magbabarkada, sa magkakapamilya. Dahil talaga nga namang sarili nyo ang mundo. Kung aesthetic at maganda na nga ang swimming pool na ito sa araw, naku, mas maganda pa ito sa gabi. Yan ay dahil na rin sa iba't ibang kulay ng ilaw. Kaya naman talagang gaganahan kang maligo dito. At eto pa nga, meron silang jacuzzi inspired na swimming pool. Kay sarap nga naman magbabad dito habang nakikipagkwentuhan. Kaya kayo mga kababayan, kung nais nyo magkaroon ng bonding at kung gusto nyo ng overnight, subukan nyo na dito sa G-Event. Makipag-ugnayan nga lang kayo sa kanilang official Facebook page. Eto nga't nagkaroon na rin kami ng pagkakataon para tumambay at magbanding dito sa kanilang napaka-romantic na gazebo. Totoo nga ang balita na sa lugar na ito ay makakamit mo ang tunay na pahinga at ang privacy. Good news mga kababayan, kapag kayo ay nakapagpabook nitong darating na December, ay may matatanggap kayong napakasarap na goodies mula sa Boleas Yapanit. Napakasarap nga ng Yapanit na ito, pwedeng pwede kayo umorder sa kanilang Facebook page. Panibagong tuklas na naman ang nangyari sa amin ngayon. Hindi maikakailan na napakaraming magagandang lugar ang dapat pa nating matuklasan dito sa ating lalawigang Nueva Ecija. Kaya naman, katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin po natin ang hanap buhay ng ating kababayan. Dahil sa dulo, tayo-tayo pa rin ang magtutulungan. Sa ngalan ni Gusyo, ni Elias, ni Migol at Dugong, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsuporta. Huwag niyo pong kalilimutan na i-follow po ang aming page para sa mga panibagong tuklas. Maraming maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!